Sabi, pangatlong ano na to, celebration, pero deserve mo naman ito eh. 'Di ba? Deserve mo ito kasi napakabait mo, napaka marespeto, magalang. Si Reyna po, tagal na po na hindi nawawala po. At mabait, mabait na bata po si Reyna. Di naman, wala pong ganito kadami kung hindi po nila nakita kay Reyna yung pagiging mabuting bata. At ayun, wish ko kay Reyna or prayer ko kay Reyna is to 100% ng gumaling, mas gumaling pa, mas mag-improve pa. Although nakita naman natin yung pagbabago sa kanya, sobrang layo na po sa dati. Masasabi ko na po talaga na magaling na po talaga si Reyna. Ayan. Palakpakan po natin si Reyna, mga kalingap, nandito ngayon. And syempre, happy 16th birthday. Abangan namin yung 17 saka 18. Sigurado, mas bongga pa. <laughs> Ayan, Reyna, oh, para sa'yo. Happy birthday. Yun.
Hi, good evening everyone. Alam ko gutom ng lahat. <laughs> Kaya paikli na natin yung message natin dahil since halos lahat naman na nasabi ni Rab. Pero syempre, first of all, happy birthday, Reyna! Happy 16th birthday. Well, pangatlong celebration na niya, so may masundan pa kayo. <laughs> Nakakatuwa kasi sobrang dami nagmamahal kay Reyna and sobrang natutuwa, napaproud kami ng buong Kalingap, lalo nila ni Tapa, ni Kuya Val, kay Mama Ate Edna Vlogs, syempre kay Kuya Rab mo, si Kalingap Rab, and sa lahat ng bumubuo ng Kalingap, sobrang natutuwa and napaproud sa naging improvement talaga ni Reyna dahil napakalaki ng naging improvement ni Reyna. And sana nga magtuloy-tuloy pa, and yun ang pinaka-prayer namin ng lahat na magtuloy-tuloy yung improvement ni Reyna at matuluyan ang paggaling ni Reyna. So yan, happy birthday and maraming salamat din kay Ate Roda sa patuloy na pag-aalaga kay Reyna and sa walang sawang pag-aasikaso at syempre yung pagmamahal niya kay Reyna. So yun po, yun lang, happy birthday Reyna and God bless you. Ito po.